Ah, mga kaisan, magandang uh, umaga po. Magpapapitas po tayo ng talong mga kaisan. Tumawag po yung ating buyer. eighty po ang kuha sa atin mga kaisan ngayon, umaga. Kaya lang inaantay ko pa po sila. Inaano ko lang po rin tubig. Nagpapatubig po tayo. Kinakati-kati ko lang po aray. Yan, congratulations po pala sa lahat ng uh, graduate po. Yan. Congrats po sa inyong lahat sa pagsusunog ng inyong kilay. Paano mo nga bang masasabi mga kainsan ng isang tao na successful na? Para sa, marami kasi kasing mga kaisang definition ng success. Ay ako, ang dami ko nang napuntahan rin. Nag-abroad na kung ano-ano na mga ginawa ko, pinasok sa buhay. Para sa akin mga kainsan, uh, ang definition ng uh, successful para sa akin ay ano, kumbagay masaya ka sa ginagawa mo. Tapos, yun, para sa akin, successful ka na nun. Tapos ay, ito ba'y ano, ang successful ba ay may magagandang bahay, may malawak na lupa, may may magandang trabaho, regular sa trabaho, may magandang negosyo. Para sa akin mga kainsan, yun nga, sabi ko sa inyo, ang uh, definition para sa akin ng successful, masaya ka sa ginagawa mo, at saka may respect, respeto sa kapwa ba? May paggalang sa magulang, may ituring na rin successful yun mga kainsan para sa akin. Tsaka ang maipayo ko lang sa mga bagong uh, graduate, yan, mag-aral kayong, ah, mag-aral, magsikap kayong mabuti. Tapos pag naging, nagkaroon na kayo ng magandang trabaho or magandang negosyo, lumingon kayo sa pinanggalingan nyo. Kumbaga kung sino yung mga tumulong sa inyo, unang-una magulang, tulungan. Hindi mo naman siya masasabing uh, responsibilidad na tulungan mo yung, mga, yung magulang mo. Ang akin laang ba, kumbaga mag-abot ka kahit twenty pesos, fifty pesos, masaya na yan. Ang mga magulang naman, hindi naman yan nag-aantay ng kapalit eh. Kumbaga, ang abutan laang ba, tumbas manipis, pambili ng munay, pambili ng pandesal. Tapos ay ano, pirming magpapasalamat sa itaas.
Yan. Tato sa kabila si Elmer. Si tatay po ay dito sa Kaputol. Dito po tayo sa Palabak. Si Kautol po parating din. Ay si Bumboy baka pa parito. Si Bombay po medyo sinisip on. Yan. Ay kami po sumakay alas singko. Ay ano pala mga kainsan. Alas singko ngayon ay umaga na. Hmm, akala po namin ay ang pitas nito'y bukas. Ay ang lalaki na po pala. Ay sabi ko eh, eh hindi na rin pala pwedeng ipagpabukas. Hmm, eh biglang laki ay. Eh hindi pwede. Yan, yung mga kasabayan ko ng mga ganito na ano na mga kaisan, nalalanta na yung mga ganari. Ay sila naman ay pinapayuhan ko ay hindi naman nakikinig. Kumbaga eh, marami na rin nag-suggest sa akin, marami na rin nahingi ng tulong. Kaya lang, hindi naman nila nasusunod yung ano ko, yung sinasabi ko sa kanila. Yung ganito, mga nalalanta, ganito. Ang gawa kasi ng mga, kumbaga nag, nagpaturo sa akin ng kaunti, ay ang gawa nila mga kainsan ay ano, kumbaga ako lagi si ako ako lagi kasi mga kainsan, prevention. Hindi ko na, kahit wala pa siya, kahit wala pang uod, hindi ko na siya pinapalapit ba. Kumbaga sila, yung mga nagturo sa akin, saka lang sila mag-i-spray pag nakalapit na ang uod. Ibig sabihin, nakapasok na dito. Hindi mo na siya mahaharangan. Ito, laging prevention. Basta every three days, every four days, minsan four days. Ano ko na to? Ini-spray ko na ito ng uh, Plant Shield. Yun lang ang pang-spray ko mga kainsan. Yun lang. Organic yun. Yun po ay ang isang buti, one six. Pero nagagamit ko po yun ng dalawang spray yan. Kumbaga dalawang, nagagamit ko siya sa loob ng isang linggo, dalawang beses. Kaya ikinuwenta ko po siya sa one thousand. Yan, para ma-share ko lang mga kainsan. Maraming nahingi ng ano, ng advice. Sino nga ba ito yung ano, si Kuya Dundun?
Kuya Dondon. Kuya Dondon, magandang umaga.
Yan, hello Kuya Dundun, Sariaya.
Concepcion, dos.
Sa Concepcion, yan. Yan po yung mga inspirasyon namin ni Nautol.
thirteen hectares po ang mga tanim ni Kuya Dondon.
thirteen thirteen hectare, hectares po na talungan.
Kalawak.
Mga, yun po talaga ang ano, kumbaga in, oh, ramdam po ay, kumbaga kada pitas ay
Ramdam na ramdam. Ilang hektarya ito? Ilang hektarya ba ito? Lahat-lahat. Hindi ito, ito.
ito ay almost sa uh, kulang-kulang tatlo.
Tatlo, ay, kulang. Sampu pa.
Oo.
<laughs>
Hindi, biro lang po. Kumbaga po gusto po namin basta susunod po, sana mangyari. Sa awa ng Diyos po. Kumbaga salamat sa itaas. Kumbaga nakuha na po namin yung teknik eh. Sabi ko nga sa inyo mga kaisan, basta na nakuha mo na yung teknik niya, yun na yun.
Oo, yan sipag din naman nun, ikaw dun dun ano.
Ah, masipag siguro dun dun.
Ay, ito, yun po talagang, ah, ah, hindi ko man siya kilala ay
May ano siya, may kalamansi ngayon.
kalamansi naman ano.
Oo.
Pero yung umasinso sa talong ano.
Umasenso sa talong. Laging talong ang gusto niya eh.
Ay paano yung matagal, matagal pong putihan, isang taon po.
Isang taon daw po.
Halimbawa po ito humina na ang bunga.
Puputulin.
Putol, pataba.
Yung uli.
Yun lang po. Kaya po ito gusto ko, kumbaga hindi para sa akin po hindi siya mapagod. Para sa akin, pero ano naman, kahit ano naman ang inyong kanya-kanya naman eh. Kung saan ka magaling, merong kamatis,
Oo, meron sa kamatis, meron sa pipino.
pipino, iba't iba mga kaisan. Ay kumbaga dito dito ako hiyang ba?
May hiya, hayang, hiyang.
Kumbaga alam ko na, alam ko na yung kumbaga sabi nga ay diskarte, alam na ba? Yun, ma-share ko lang mga kainsan. Kagaya na rin mga kainsan, oh, sa isang puno, tatlo. Oh. Kumbaga pagising mo po ba ay pero kanyang ano po, diskar, kanya-kanyang diskarte nga ay self-study mga kainsan. Pero pag hindi mo siya napag-aralan, malulugi ka rin gawa ng siyempre nandyan yung mga insekto. Basta't laging ang payo ko lang, prevention. Lagi siyang, yung iba ay ano ay, nag-i-spray lang ang utol ay pag ano na, pag naando na yung insekto ano.
Oo, oh, kailangan yan. Kailangan na yan.
Kailangan ni wala yung insekto, wala pa yung insekto na dadali na po.
Dadali ka na po.
Yun yung natutunan namin. Yan, hello po kay Kuya. Sa ano, sa taga Ilayang Lalo. Yan si Kuya. Si Kuya po ay ano, yan bibisitahin ko nga, taga Ilayang Lalo po. Dito sa aming barangay. Dati po siya nagja-Japan. Ah, nagja-Japan pati. <laughs> Kuya, nagko-Korea si Kuya. Ngayon nag-aala na po, halamanan. Yung kinikita daw po niya sa kikitain sa sa abroad po. Ay sabi ko nga sa kanya eh, anuhin mo na din laang naman yung technique, pag-aralan mo muna. Pero kung gusto mo talaga po ng ano, yung money maker talaga, magtanim ka po ng yung pipino po at saka kamatis. Pero ang kagandahan pa rin isa pa po dyan, makakuha ka po talaga din ng tao na mapagkakatiwalaan po. Mm. Yung po bang may care? May care sa halaman, pero pag nakakuha ka po ng wala, ay sasakit po ang ulo ninyo. Yun ay base po sa experience ko. Basta may yung may care. Yung bang mamahalin yung halaman mo kahit ikaw'y may ibang negosyo. Yung mamahalin. Eh ako tayo ano dito mga kainsan eh. Ano talaga ako? Hands-on po ba? Kasi pag hindi mo ito naalagaan. Pero mas ang payo ko lang, mas maganda self-study. Gawa ng Kumbaga dapat ay maano ka rin, makutingting po ba? Aaralin mo siya ba? Kung ano yung maganda. Eh di sabi nga ay kung paano makaipon ay di nasa sa tao na din mga kainsan. Kumbaga pag nagkapera, walang bili ng, wag bili, bili ng kung ano-ano po ba. Sabagay, sabi nga naman eh, pinaghirapan naman. Pero mas maganda, pag kumita ka gaya nito, kumita ka, i-invest mo na yun. Invest mo na sa iba. Magpapaano ka na uli. Kagaya natin ngayon mga kainsan, kumikita tayo ng kaunti. Kumbaga hindi pa natin ramdam. Kumbaga sa susunod, bagay pag malawak na, saka pa lang natin mararamdaman mga kainsan. Kagaya, hindi ka naman dito maglalabas ng pera ng malaki eh. Kasi yung tutubuin mo, ipag-aano mo po uli. Magpapahukay po uli ng panaybago. O, yung kita ko, itong kinikita ko dito ngayon, magbubukas po ng panaybago. Doon sa sabi ko sa inyo na target natin na sana sa susunod, maka isang pitas ay one thousand five hundred to two thousand kilos, mga ganun. Yun yung target natin sa susunod. Na, nandi, na namanggagaling naman dito sa puhunan natin dito mga kainsan. Yun, doon ka palang kikita. Kumbaga paikot po. Kumbaga hindi mo na tayo bibili ng kung ano-ano. Kumbaga kagaya ng basta. Yun, payo ko lang. Sa awa ng Diyos mga kainsan, dasal din pati dasal. Oh, papasalamat ka din po. Laging magdadasal. Ay, pag hindi ay hindi rin po ibibigay. Basta lagi magpe-pray po sa itaas. Tapos pag kumita naman kayo, mag-share din kayo. Kumbaga sa, ta sa tao mo, bibigyan mo din. Tapos pag sinwerte ka naman, ay di bigyan mo sila ng malaki-laki. Kumbaga i-share mo din ba? Hindi yung puro sarili lang ay. Wala, wala pong grasya yung ganun. Bagay sa sasarilihin. Ah.
Solid ano rin utol ah. Yatang mo nga sa akin na rin. Tol. Yatang mo muna sa akin. Pamatis mo.
Ah, mga kaisan, dumating na po si Utol. Si Utol po namumuti ng okra. Toy. Toy. Yan po ay ano, ilalako po ng kanyang nanay. Utoy, parang may mais pa rin tayo, ano? Yan, si Utoy po. Si Ate Malin po ang naglalako. Nanay po ni Utoy.
Oh, mga kaisan, malalaki na yung ating uh, talong. Ito po ay ang silbi po nito para diretsong dilig na rin po ito, yung pawis po nito. Pag ito po ay matindi ang init, nababasa po ang lupa. Ito mga kaisan. Yan. Kita ninyo. Mm. Yan, basa po ang lupa ang ilalim ano. Yan. Basa ang ilalim, natulo oh. Mm, yan. Kita po ninyo. Oh. Yan mo. Basa. Mm. Yan po ang nagsisilbing ano nila, nagsisilbing tubig. Yung ilalim. Tignan mo po, oh, basa. Mm. Yan. Mm. Basa. Mm. Basa ho. Kaya matindi rin po ang purpose nito. Hindi natutuyo ang lupa. Mm. Yan oh. Mm, yan, namo. Mm, yan. Mm. Tama po at ang lupa ito basa. Ayan oh. Mm. Namamawis po ito, namamawis. Yung ganyang plastic. Silbi ding uh, patubig niya.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan.
Ay, sino ito? Ito eh.
Ano po?
Pagsusumikap ay iyong dagdagan.
Ang dami nga puputi.
Ito na po ang... Meron pa ba ito isang sako diyan?
Meron pa.
Ay, ari.
Kulang-kulang.
Yan, si Utol po nagbuhat na ng isa. Bali, ito ilang sako siyam. Siyam na sako po ang nakuha namin ngayon. Lilipat naman kami sa kabila. Dun mga kaisan, may pitasin pa rin po dun. Dun sa dulo. Oh, atay. Ya.
Kaysa, ihahatid ko lang po ari. Ilalako po ni ate. Nagtitinor naman po kami din eh. Yan, nagtinor po tayo. Si Utoy naman po itagagayat ng mga reject. At ibibinta. Yan. Ah, mga kaisan, oh. Yan. Tapos ari po ay, o tinahan yung ating ano, sampu-sampung piso. Ari po, oh. Mga reject po. Sampung piso po yung isang ganari. Pero ang tinda po ni ate twenty. Hati po kami, may tig sampu. Ayan. Hugas muna. I uh, ano ko lang, ihahatid ko lang po ari sa bayan. Ihahatid ko lang po ari sa bayan. Do mga kainsan. Ihahatid ko lang yan. Tapos po ay may order po tayong fifteen kilos din. Ihahatid ko po. fifteen kilos na talong din. Muna yung ating mga maglalako mga kainsan. Ito ba yung may mga butas? sampung piso po ang isa. Isang ganito. Ibebenta nila ng twenty. Isang kilo po. Di sila may sampu po. Tulong mo na. Yan para may talagang pamahingi na natin eh. Ay, yung iba pong mga kahangga namin din eh. Umay na po.